Yun, good morning mga kahamog. Yan, dito na naman tayo ulit ngayon. Panibagong hanap buhay na naman ngayong umaga. Ayan, na, nakalatag na tayo ng mga paninda nating gulay. So yun mga kahamog, paki-share na lang at paki-subscribe ang aking YouTube channel. Yan, supportahan niyo po si Kahamog. Pasensya na ho kayo kung minsan eh wala akong may post araw-araw kasi busy ho tayo sa ating hanap buhay. At kung minsan nakakalimutan natin, pero huwag kayong mag-alala, madalas kong gawin na mag-post sa aking YouTube channel para parati kayong mapapanood ang aking ano, ang aking hanap buhay sa araw-araw. Yan. Ayun, mga saging natin ay hindi pa masyadong hinog, medyo maniba pa. Kasi bagong dating lang. Oo. twenty yan. Mahirap mag-ipon. May sound pa dun sa kabilang ano kanto. Hindi ko alam kung maririnig ko dito yan. Pasensya na ako kayo. Medyo maglayo-layo muna ako ng konti. Ah, ayan, saging. Mura lang yan sa'yo. Mura lang sa'yo. Basta pag bumili ka, mura lang. Sa'yo na yung sampu mo. Pakainin, kainin mo na lang. Yung sili labuyo at saka kamatis. Yan ang mataas.
Maliit.
Kamuti na to, pwede na to laga oh.
Hindi mo na kayo talaga. Meron pang lumpia na.
Meron po. Lante. Yung may baby, may mahanap ng ano, lumpia wrapper. <clears throat> Lante.
Ano
Ah, walo. Walo lang yan, te. Isang tanda niya.
Dalawa.